Lalaking naakusahan ng pagsaksak sa isang baby, wala daw sa tamang pag-iisip para humarap sa korte para sa kanyang trial. Isang baliw na lalaki sa Texas na may mga tattoo sa kanyang mukha ang nakasuhan ng felony to injure a child matapos niyang random na pinagsasaksak ang three-year-old na anak ng kanyang kapitbahay noong Abril. Ang twenty-one-year-old na si Jose Molina ay naideklarang incompetent to stand before trial at nautusan ng isang Houston judge na magpunta sa isang psychiatric hospital para ma-re-evaluate siya ng korte matapos ang isang daan at walumpung araw.
Now, this is not the first time Molina's had a run-in with the law. He has an extensive criminal past, including assaulting a family member.
Ang three-year-old na si Emmanuel Volez ay naglalaro sa common grounds ng kanyang bahay sa Casa Real noong April twenty-two nang itong si Molina na tinawag ng mga kapitbahay na cucuy na ibig sabihin ay monster sa Spanish ay lumabas mula sa kanyang apartment. Tahimik na nilapitan ni Molina ang bata mula sa likod. Nilagay niya ang kanyang tuhod sa likod ng bata at tatlong beses niya itong sinaksak gamit ang isang kitchen knife. Ang ina ng bata na narinig ang pagsisigaw ng bata ay nagmakaawa kay Molina na huwag hilain ang kutsilyo mula sa leeg ng bata. Pero tinakot ni Molina ang babae, sabay sinaksak ulit ang kawawang bata. Ayon sa mga kapitbahay, binitawan ni Molina ang kutsilyo sa labas ng apartment gate at umalis ng parang walang nangyari. Agad na inaresto ng mga responding officer si Molina na natagpuan nila sa isang local convenience store sa tapat lang ng kalsada. Sa awa ng Diyos, si Emmanuel ay nakapag-recover na mula sa nakakatakot na mga pangyayari. Pero nag-aalala ang kanyang ina para sa kanilang pamilya at sinabing dapat na maparusahan si Molina para sa kanyang ginawa.